Tindahan sa Davao City nilooban ng mga hindi pa nakikilalang suspect. Apat na raang libong pisong kita pati ang perang laman ng mga automated teller machine natangay. Si Jason Amisola sa report.
Pwerasahang pinasok ng hindi pa nakikilalang mga salarin ang grocery store na ito sa Maypuan, Davao City. Dumaan sa manhole ang mga suspect at minutasan ang konkretong sahig ng botika sa lugar. Saka lumusot sa tindahan at dinistrungka ang dalawang automated teller machine o A T M. Bukod sa four hundred thousand pesos na kita ng tindahan, inaalam pa ng otoridad ang halaga ng nakulimbat sa A T M. Duda ng otoridad, pinag-aralan ng grupo bago isinagawa ang krimen at gumamit din ng power tools. Kinuha rin ang hard drive ng C C T V footage na magagamit sanang ebidensya sa pagkakakilanlan ng mga suspek. Inaalam na ng pulisya ang C C T V sa mga katabing establishmento. Gayunman, ayon sa pulisya, may nakuha na silang lead at may tinututukan ng persons of interest.
Kung tan-awon nato ang kalayon sa kanal, layo-layo jud siya. So naa siya'y dakong posibilidad nga nasayod jud siya. So taod-taod jud ni ging ging ilaha jud ning ging ano daan, murag istadihan jud ni nila noon sa on pagsulod. O posible po data dahan tag mga teorya nga gitan-aw nga posibilidad, pero kana tanan open ta ana para jud mas masuta nato, no, mas mas ma-identify jud nato kung asa jud ni sulod o ni gawas. Pero sa pagkakaron mao pa man to ang ato nakit-an nga posible nilang giagian.
Nanawagan din ang kapulisan sa publiko na ipagbigay alam ang impormasyong may kinalaman sa mga salarin. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Bayan.